So ito na naman po tayo, mga bagong sisid. USPI, mga linisin, madudungis. Ayan po. Kalabaw, tsaka mga tingga. At tsaka isang 1907, 20 centavo. At saka isang Spanish cab. Napakalinaw ng details. Siguro mga 1 reales. At saka isang bartering. Tsaka mga Isabel Tanas, mga linisin, mga sobrang dudungis. Yan po ang mga nakuha sa ilog. Hindi ko alam kung ano yung isang coins na yan.